Hello mga kasisi ko or kamamshis ko dyan. Gusto nyo bang kumita ng pera kahit nasa bahay lang kayo? May ituturo ako sa inyo ngayong yung business or extra income na pwede nyong pagkakitaan kahit nasa bahay lang kayo mga mams. Kasi ano ko na to, subok ko na to, as in ginagawa ko to. Mga 1 year na mahigit mga mams, ito yung pinagkakitaan ko, isa sa mga pinagkakakitaan ko sa ngayon. Kaya ituturo ko siya sa inyo mga mams, ano siya, maliit ang puhunan, madaling gawin, mabilis ibenta, at saka higit sa lahat mga kamamshis ko, may kita talaga siya. Malaking bagay din makakatulong sa pamilya nyo mga mams kung talagang pursigihin nyo siya. Ano nga ba yung tinutukoy ko na business na home business siya, homemade? Walang iba mga kamamshi ko kung hindi yung aking kakanin business. Iba't ibang klase ng mga kakanin mga kamamshi ko. Niluluto ko siya, iba't ibang klase ng kakanin. Una nun mga kamams, pinag-aralan ko talaga siyang maigi kung paano siya lutuin, kung paano siya gawin, at paano siya pasarapin para naman ay babalik-balikan tayo ng ating mga customers, mga kamams. Yun naman talaga ang importante sa pagluluto. Kailangan pasarapin mo siya para hindi naman hindi madala yung customers nyo. Babalik-balikan kayo basta nagustuhan yung lasa ng inyong niluluto. I-reveal ko na sa inyo mga kamamshi ko. Ito yon. Nasa screen ko, panoorin nyo na lang. At saka para magka-idea din kayo mga kamamshi ko kung paano ang ginagawa kong presentation sa aking mga bilao package. Iba't ibang klase ng kakanin yan mga kamams. Nung una talaga mga kamamshis ko, naglalako ako nito. Ano lang, lako lang talaga yung ginagawa ko. Binabahay-bahay ko siya. Iniisa-isa ko yung mga kapitbahay ko dati sa tuwing naglalako ako. Kahit papaano naman awa ng Panginoon, nauubos ko halos araw-araw yung aking paninda. Pero napaka-bless ko kasi nakakuha ako ng mga suking buyers ko na umuorder sila sa akin ng mga bilao package sa tuwing may special na occasion sa bahay nila. Sa akin na sila kumukuha. Kaya ko naumpisahan yung aking bilao package dahil na rin sa mga suking buyers ko, mga suking customer ko. Kaya ito na mga mamshi ko, panoorin nyo hanggang dulo. Lahat yan, ang klase ng kakanin, nandyan, i-ano ko sa inyo, isi-share ko sa inyo.
Lahat ng mga photos na nandyan mga mams, proof of transaction ko yan mga mams mula sa mga loyal buyers ko. As you can see, iba't ibang klase ng kakanin yan in bilao package. Pwedeng ano siya, pwedeng ano, depende sa buyers nyo mga mams kung anong gusto nilang variants ang pagsamasamahin sa bilao. Magkakaiba ang presyo niyan, depende na lang ang presyuhan niyan mga mams kung magkano ang puhunan nyo. Kukwentahin nyo na lang, i-less nyo lahat ng gastos nyo para kahit papaano naman mams matutubo kayo. Kailangan kwentahin nyo lahat ng gastos nyo, pati yung ano, pati yung labor nyo, pati yung pamasahe nyo sa ano, sa pamamalengke, pati yung mga packaging, ile-less nyo lahat mga mams para ano, para hindi kayo malugi. Tsaka nyo ngayon kukwentahin, halimbawa alam nyo na kung magkano yung ano, kinalabasan ng puhunan, pwede na ninyong presyuhan ngayon mga mams, papatungan nyo kung magkano ang presyo nyo sa isang bilao niyan. Siguraduhin nyo lang mga mams na may kita kayo, hindi kayo malulugi. Sinasabi ko sa inyo mga mams, may kita dyan sa kakanin business na yan. Kung talagang pursigihin nyo, kung talagang pagtiyagaan nyo, matrabaho nga lang mga mams, kasi minsan nga ako sa gabi nagluluto, kasama talaga sa pagluluto yung mapupuyat ka, syempre mapapagod ka, wala naman sigurong trabaho na hindi nakakapagod, pero tiyagaan lang kung talagang gusto nyong kumita. Malaking bagay din mga mams, malaking tulong sa mga partner nyo kung mayroon kayong extra income na pinagkakaabalahan sa ano, sa bahay nyo, kahit nag-aalaga kayo ng anak nyo, kahit nagbabantay kayo ng anak nyo. Saglitan lang naman mga mams ang ano niyan, ang pagdi-deliver niyan o di kaya ang paglalako niyan. Ano naman, depende kung ayaw nyo maglako, di mag-display kayo sa harapan ng bahay nyo. Isa rin sa mga diskarte mga kamams para makakuha kayo ng buyers sa ano, sa mga kakanin business nyo. I-post nyo talaga siya sa online, sa mga online selling groups mga moms. Gandahan nyo na lang yung captions nyo para naman ano, maengganyo naman yung mga buyers na bibili o mag-order sa ano, sa kakanin business nyo. Nasa inyo naman yan mga moms, diskarte lang, diskarte lang talaga ang kailangan mga moms sa pagbi-business. Yun lang mga moms ang ano, yun lang ang mai-share ko sa inyo as of today. Sana nakatulong na naman ako sa inyo. Sana nakapulot kayo ng aral sa aking ano, sa aking video ngayon. Huwag nyo naman kalimutan mga moms na i-like yung aking video, paki-subscribe na rin yung aking channel at i-hit nyo yung bell button para ma-update kayo sa tuwing ano, mag-upload na naman ako ng panibagong video. Yun lang mga moms, sa lahat ng mga viewers na makakapanood nito, maraming salamat sa inyong panonood at sa mga supporters ko. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye!